Hi guys! Andito tayo sa lakad tayo. Di ba sinabi ko sa inyo lalakad ako, pupunta tayo sa mall. Ngayon pupunta ako ng SSS. May asikasuhin ako. Hinihingal ako. It's 8:30 in the morning. And sana mabilis lang to para hindi ko dala yung aking stick. So, medyo magulo. Kaya, see you later. Hey guys. Nandito na ako sa Santa Lucia. Galing ako ng SSS. And then, medyo malaki yung nabayaran natin sa SSS kasi umabot ako ng 6,000. But anyway, okay lang. At least, kaya pa. Dito tayo sa ng bridgeway yata to ng Santa Lucia and Robinson. Ayun. Diba? Dito sa kabila. Hindi ko dala yung aking iPad. Ay, tawag nito, tripod. <laughs> Nakalimutan ko. So, dito na tayo. Ang ganda dito. Tatay Mega Tiangge. May Tiangge sila dito guys, oh. Puntahan natin mamaya. Punta muna ako sa magbaba ba? I think I need magbaba. Baba ako tayo guys kasi pupunta ako sa paggawaan ng salamin. Magpapagawa tayo ng salamin. Ayun.
Hindi ba dyan yun?
Oops, sorry. Kita niyo yan. Ang cute ng mga ano dito. Silang may sounds. Baka ano ako, wait lang. Ang dami din may mga surplus. Ano? Surplus dito guys. Oh, ang gaganda ng mga damit nila. Time collection. Ang gaganda ng mga relo. Ayun din. Wait lang ha. Ayan. Dito na ako. <laughs> Hinahanap. Ayun, Ideal Vision. Punta tayo sa Ideal Vision kasi kailangan ko magpasalamin. Dito na tayo guys.
Dito tayo. So guys, ang nangyari, andito na ako oh. Ang nangyari, walang doktor. Mamaya pa siyang alas 12. It's 10:55. So mag-aantay pa ako ng isang oras. So alas 12, hindi ka pa sigurado kung darating. So babalik siguro ako mamaya or ano, wait lang, magtanong na lang ako dun sa guard kasi di ko alam kung anong oras yung ano magdarating dito. Tingnan natin, magtatanong tayo. Ngayon lang ako nakalabas for how many years. Ay, hindi, nakalabas na pala pero sandali lang. So, dito muna tayo ha. Balik na lang tayo guys kasi walang ano, walang doktor. Uwi na lang ako, next time na lang. LRT to Marikina, nandito tayo sa bridge. Ayun yung Santa Lucia. Di ba? Hirap kasi. Ingay. Ayan, pasok tayo dito sa Robinson. Ayan. Robinson yun. Pasok tayo. Wait lang ha. Meron kasing ano, guard doon. Check ng gamit mo. Bibili lang ako ng Turks guys. Tapos uwi na ako. Wala na kasi nabili dito. Saka, alam niyo pag lumabas, ubos talaga pera. Kaya ayoko na ayoko nang lumabas. Dito muna tayo. Oh. Ang ganda, meron sila mga upuan dito. Pwede ka magtambay. <laughs> Ayan. <sighs> Hinihingal na ako guys. Baba tayo, punta tayo sa baba. Dito sa baba oh. Diba? So, baba tayo. Kasi nandoon sa ground floor, nasa ground floor yung ating ano. <sighs> Hinahingal na ako. Wala na akong exercise kaya kailangan talaga maglakad. Tapos pag uwi sa bahay, baka nakasimangot na yung bus ko ba? Pero bahala siya dyan, magsimangot siya. Katulad yun sa amin. Oo, meron yan si Mang Johnny. Meron din ako dito, oh. Diba? Sure tayo.
<laughs> First time ko itong ginawa guys na mag-vlog-vlog dito. Vlog na lang tayo kung wala naman tayo pwede. Hingal jud kayo guys. Grabe. Ang mahal na pala kasi ang dami kong pinanghinayangan. Iiyak ako. Kasi parang ang dami kong sinayang na taon. So mabuti na lang makahabol pa ako sa SSS kasi. Iniisip ko kasi guys, ayoko maiyak. Kahit ilan na lang kasi wala pa akong salamin sa mata. Ang hirap na talaga. Ang sakit na sa mata. Sumasakit yung ulo. Andito na tayo sa Turkey. My favorite. Yan ang favorite ko. Bibili tayo ng Turks. Ay. Wala silang spicy. So, regular na lang. Okay, bili tayo. Ay, mali. Ayan, umorder tayo ng wait lang, ha? Baliktarin ko. Wait lang. Ang ating order. My favorite. And then, isang beef na may rice. Para sa aking baby. Yan ang chicken. Ayan. So, kuha naman tayo ng para sa ating Balik na tayo guys. Uwi na ako sa bahay. Doon ako dadaan sa LRT para hindi, ang layo kasi kapag maglalakad ako tapos papuntang LRT, sakayan ng tricycle. Sobrang layo po. Sobrang layo at saka tanggal natin para magkaintindihan tayo. At saka <laughs> hindi ko makita yung ano. Maganda sana yung view. Pa-picture, kaya lang. Ay, hindi. Jollibee, nakabili na ako ng Turks para sa aking alaga. Uhaw na uhaw na ako guys. Ay, kailangan ko umakyat pa, di ba? Lagi, kailangan ko pa umakyat. Tadlok, magkaan, palabok. Gutom na ako guys. Pero alam mo, hindi ako mahilig kumain na nag-isa lang dito sa mall, sa mga ano. Uwi na lang ako sa bahay. Kasama ko yung alaga ako, okay na ako. <laughs> Na maglalakad naman tayo, tapos sasakay tayo sa elevator. Bababa tayo. Sasakay din tayo ng tricycle papuntang bahay. Hindi na kayo masyadong mahirapan kung nakasakay tayo. Sana hindi magulo ito. Thank you kay walang music dito ba. Ang ganda. Hmm? Ang sarap kumain sa mga ganyan Taiwanese restaurant. Pero gusto ko kapag gumastos man ako, kasama ko yung nanay ko. Sabi ko talaga guys, pag makasama ko si mama, parang gusto ko kumain kami ng kumain, kumain. Ganun ba? Parang ang sarap sa feeling.
Ang sarap sa feeling kapag nanay mo yung kasama mo sa kainan. Kaya, sige lang. Mangyayari din. Ay, ito lang, wait lang guys. May security check-up guys ba? Kasi tinanong ako ng ano, ayan oh, mga ganyan, security check-up. Tinanong ako ng ano, ng guard kung nagba-vlog ba daw ako. Ay, ito tayo sa baba na. Ay, sayang.
Going down. Ground floor.
Tayo. Diba? Sandali lang. Kaysa sa umakyat ka sa hagdanan, sobrang layo at sobrang hirap. Hingal kayo guys.